Kumusta po? Ako po si Doctor Jose Dimaano at inilaan ko ang aking karera sa pangangalaga sa mga nakatatanda. Ang focus ko po ay palaging tiyakin ang kalusugan at kapakanan ng ating mga minamahal na senior women tulad ninyo. Isang tunay na pribilehiyo ang ibahagi ang ilang kaalaman ngayon na naniniwala akong makagagawa ng tunay at positibong pagbabago sa inyong pang-araw-araw na buhay. Ngayon, meron na po ba sa inyo ang nakaramdam ng kakaiba matapos uminom ng tubig sa paggising sa umaga? Siguro po ay medyo bloated, may pakiramdam ng kabigatan o kaya'y bahagyang pagduduwal. Kung pamilyar po iyan sa inyo, tandaan po ninyo na hindi kayo nag-iisa. Maraming magagandang ginang ang hindi nalalaman na gumagawa ng simpleng pagkakamali sa pag-inom ng tubig sa umaga na nakakagulat ay maaaring magparamdam sa kanila ng mas masama, lalo na habang tayo ay nagkakaedad. Nauunawaan po nating lahat na napakahalaga ng hydration para magkaroon ng enerhiya, hindi po ba? Pero paano kung hindi natin ito ginagawa sa pinakamahusay na paraan para sa ating katawan ngayon? Sa ating pag-uusap ngayon, dahan-dahan ko po kayong gagabayan sa limang karaniwang pagkakamali na ginagawa ng maraming tao sa pag-inom ng tubig sa umaga. Tingnan po ninyo ang bagay na perpekto para sa inyo noong kayo ay nasa thirties o forties ay maaaring hindi na ang pinakamainam na pagpipilian para sa inyong katawan sa edad na sixties, seventies o higit pa. Nagbabago ang ating katawan at natural lamang na ang ating mga gawi sa hydration ay dapat ding magbago kasama nito. Sa pagtatapos ng ating talakayan, magkakaroon kayo ng malinaw na pag-unawa kung paano mag-hydrate sa paraang tunay na susuporta sa inyo pag-iwas sa mga karaniwang pagkakamaling ito. Ibabahagi ko ang simple ngunit tunay na makabuluhang pagbabago na maaaring magparamdam sa inyong mga umaga na mas maayos at makatulong sa inyong simulan ang araw na may kaunting enerhiya at kalinawan. Maging ang temperatura, ang temperatura ng inyong tubig o ang paraan ng pag-inom nito, ang mga maliliit na pagsasaayos na ito ay maaaring magdulot ng malaking kaibahan sa kung paano ang inyong pakiramdam. Kaya kung naghahanap kayo na bumuti ang pakiramdam sa umaga, dagdagan ang inyong enerhiya at tiyakin na inaalagaan ninyo ng husto ang inyong katawan, manatili po kayo sa akin. Maaaring magulat kayo kung gaano kalaki ang epekto ng inyong morning hydration routine sa inyong pang-araw-araw na kapakanan. Ito ay simple ngunit epektibong tips na hindi ninyo gugustuhing palampasin. Ang inyong katawan na naglingkod ng husto sa inyo sa loob ng maraming taon ay magpapasalamat sa inyo. Kung hindi pa po kayo nag-subscribe sa mga ganitong channel, mangyaring isaalang-alang ang paggawa nito at baka pindutin ang notification bell upang hindi ninyo mapalampas ang kapaki-pakinabang na impormasyon. Malaki po ang ibig sabihin ng inyong suporta. At kung nakita ninyong kapaki-pakinabang ang talakayan na ito, matutulungan ninyo akong magpatuloy sa pagbabahagi ng mahalagang impormasyon sa pamamagitan ng pag-like nito at marahil sa pagbabahagi nito sa inyong mga kaibigan o pamilya. Kung gusto ninyo ang paksa ng video na ito, mangyaring magkomento ng isa. Kung hindi, mangyaring magkomento ng zero upang ipaalam sa akin kung paano ko mapapabuti at makakagawa ng mas mahusay na nilalaman para sa inyo. Ngayon, simulan na po natin. Unang pagkakamali, pag-inom ng malamig na malamig na tubig sa walang lamang sikmura. Hayaan ninyo po akong magtanong ng isang bagay na maaaring pamilyar sa inyo, mga ginang. Nakainom na po ba kayo ng tila nakakapreskong paglunok ng malamig na tubig sa paggising sa umaga, ngunit nakaramdam lamang ng hindi komportableng paninikip ng tiyan o kaya'y ginaw sa dibdib? Maaaring nakaramdam pa kayo ng bahagyang pagkahilo o unti-unting pagpasok ng sakit ng ulo pagkatapos.
Karamihan sa atin ay madalas na binabalewala ito, hindi po ba? Ngunit narito ang isang mahalagang bagay, ang napakalamig na tubig sa walang lamang sikmura, lalo na sa paggising, ay maaaring magdulot ng matinding pagkabigla sa inyong sistema, isang bagay na hindi gaanong handa ang inyong katawan. Kapag tayo ay natutulog, ang ating katawan ay pumapasok sa isang tahimik na nakakapagpapanumbalik na estado. Ang ating mga organo ay bumabagal, ang ating digestive system ay nagpapahinga, at ang ating mga daluyan ng dugo ay natural na kumikipot ng bahagya. Ganito tayo gumagaling at nagpapanumbalik ng ating sarili sa magdamag. Ngunit pagdating ng umaga, sa halip na dahan-dahang gisingin ang ating katawan, marahil sa init o isang kalmadong pag-uunat, bigla nating ginigising ito sa isang baso ng malamig na tubig. Para itong pagbibigay ng biglaang sorpresa sa inyong katawan na nagiging sanhi ng pagkunat ng inyong mga kalamnan sa tiyan at pagliit ng inyong mga daluyan ng dugo ng mas lalo bago pa man ito tuluyang magising. Para sa atin, habang tayo ay nagkakaedad, ang biglaang stress na ito ay maaaring maging mas nakakapagod dahil ang ating katawan ay hindi na nakakabawi mula sa ganitong uri ng shock ng mabilis tulad ng dati. Noong mas bata pa tayo, ang malamig na tubig ay maaaring nakapagbigay ng sigla. Ngunit habang tayo ay nagkakaedad, natural na bumabagal ang ating metabolismo at ang ating sirkulasyon ay maaaring maging mas sensitibo. Hindi na kayang hawakan ng ating katawan ang mga sukdulan tulad ng dati. Ang dating nakakapreskong napakalamig na tubig ay maaaring magparamdam sa atin ng mas masama. Ang temperatura ang issue kapag ang inyong katawan ay inaayos pa rin ang sarili mula sa pagtulog. Hayaan ninyo po akong magkwento tungkol kay Aling Elena, isang masiglang ginang na setenta taong gulang. Gusto niya ang malamig na inumin sa umaga, sinumpa niya na nililinis nito ang kanyang lalamunan. Ngunit sa paglipas ng panahon, napansin niya na nanlalamig ang kanyang mga kamay, may pananakit ng tiyan at sa pangkalahatan ay hindi maganda ang kanyang pakiramdam. Bumagal ang kanyang panunaw.
Hindi nagbago ang mababa ang mga bagay hanggang sa iminungkahi ng kanyang doktor na lumipat sa tubig na room temperature. Sa loob ng isang linggo, nagbago ang mga umaga ni Aling Elena. Wala nang pananakit ng tiyan o malamig na kamay. Mas naramdaman niya ang balanse. Napakaliit na pagbabago lamang, ngunit nagdulot ito ng malaking kaibahan. Ito ay isang malakas na paalala dahil lamang sa gumana ang isang bagay para sa atin sa nakaraan ay hindi nangangahulugang ito ang pinakamahusay para sa atin ngayon. Ang ating katawan ay nararapat sa higit na pag-aalaga. Kaya, kung may ugali kayong kumuha ng napakalamig na tubig sa paggising, baka isaalang-alang ang tubig na room temperature o maligamgam na tubig. Subukan ito sa loob ng ilang araw. Maaaring magulat kayo kung gaano magiging mas komportable ang inyong mga umaga. Ikalawang pagkakamali, pag-inom ng tubig ng masyadong mabilis o sa malaking lunok. Naiintindihan ko po ang tukso. Nagising kayong uhaw, tuyo ang inyong bibig at ang paglunok ng isang basong tubig ay nakakabusog. Ngunit kapag masyado kayong mabilis uminom, lalo na pagkatapos magising, maaaring nakakasira kayo sa inyong sistema. Kapag una ninyong idinilat ang inyong mga mata, ang inyong katawan ay naglilipat pa. Unti-unting bumibilis ang inyong puso, umaayos ang inyong presyon ng dugo, at hindi pa online ng buo ang inyong tiyan. Ang biglaang pagbuhos ng tubig ay maaaring magbigla sa inyong sistema. Maaari nitong maging sanhi ng masyadong mabilis na paglawak ng inyong tiyan na humahantong sa paglobo, pagduduwal, pagkahilo, o maging kakaibang pagtibok sa inyong dibdib. Ang tunay na salarin ay hindi ang tubig mismo. Ito ay kung gaano kabilis kayong umiinom nito. Kapag mabilis kayong uminom ng tubig, hindi nagkakaroon ng pagkakataon ang inyong katawan na umangkop. Ang mga kidney na nilayong iproseso ang likido ng dahan-dahan ay maaaring mag-overdrive. Ang inyong maselan na balanse ng electrolyte ay maaaring masira.
Ito ay lalo na totoo para sa atin mga ginang dahil ang ating katawan ay mas sensitibo sa mga ganitong mabilis na pagbabago. Naaalala ko si Mang Berting, isang setenta y dos anyos na retiradong ginoo na dating umiinom ng isang buong bote ng tubig kaagad paggising. Akala niya ay malusog iyon. Ngunit sa ilang umaga, nakaramdam siya ng pagkahilo. Matapos makipag-usap sa kanyang doktor, napagtanto nila na ang bilis at dami ng kanyang pag-inom ng tubig ang sanhi. Ang solusyon: nagsimula siyang humigop ng dahan-dahan sa loob ng kinse hanggang twenty minuto. Nawala ang pagkahilo. Naramdaman niya ang mas tahimik na mga umaga. Hindi gusto ng inyong katawan ang baha paggising. Gusto nito ng banayad na agos. Kaya sa susunod, sa halip na magmadali, subukang dahan-dahanin. Umupo, huminga, at namnamin ang bawat higop. Bigyan ang inyong katawan ng oras na kailangan nito. Minsan, ang pinakamaliit na pagbabago ay maaaring magdulot ng pinakamalalim na kaibahan. Ikatlong pagkakamali, pag-inom mula sa plastik na botelyang nain, naiwan magdamag. Ito po ay isang karaniwang bagay. Marami sa atin ang gustong maglagay ng bote ng tubig sa nightstand. Maginhawa po ito. Ngunit ang pag-inom ng tubig mula sa plastik na bote na naiwan sa labas, lalo na kung mainit ang silid, ay maaaring maglantad sa inyo sa mga kemikal na hindi ninyo gusto sa inyong katawan. Ang plastik na bote ay maaaring nagpapalabas ng mga sangkap sa tubig. Isang pangunahing salarin ang B P A na matatagpuan sa ilang plastik. Kahit ang mga bote na B P A-free ay maaaring maglaman ng iba pang mga kemikal na kumikilos ng katulad na posibleng makasagabal sa mga natural na hormon ng inyong katawan. Bilang mga babae, alam natin kung gaano kahalaga ang hormonal balance at habang tayo ay nagkakaedad, ang ating katawan ay mas sensitibo na. Kung nagmamanage kayo ng mga issue sa thyroid, presyon ng dugo o blood sugar, ang mga dayuhang kemikal na ito, kahit sa maliit na halaga, ay maaaring makasira sa kakayahan ng inyong katawan na panatilihing maayos ang lahat. Maaaring hindi ninyo agad mapansin, ngunit sa paglipas ng panahon, maaaring maipon ang mga kemikal na ito.
Marahil ay magsisimula kayong makaramdam ng kakaibang pagkapagod, pagiging moody o paglobo. Hayaan ninyo po akong ibahagi ang kwento ni Mang Tonyo. Siya ay seventy-eight at laging maingat sa pag-inom ng tubig. Sa loob ng maraming taon, pinupuno niya ang isang plastic na bote sa tabi ng kanyang kama. Pagkatapos ng ilang buwan, nagsimula siyang makaranas ng regular na pananakit ng ulo, mga issue sa panunaw at patuloy na pagkapagod. Hindi nakahanap ng nakababahala ang kanyang doktor. Isang nutritionist ang nagpaliwanag na ang plastic na bote na nakaupo malapit sa isang mainit na ilaw ang sanhi. Ang plastic ay nagpapalabas ng mga kemikal. Lumipat si Mang Tonyo sa isang bote ng salamin na pinupuno niya ng sariwa tuwing umaga. Sa loob ng ilang linggo, nawala wala ang kanyang mga pananakit ng ulo at bumalik ang kanyang enerhiya. Hindi ko po sinasabi na ang isang lunok ay sisira sa inyong kalusugan. Ngunit kung umiinom kayo mula sa parehong plastic na bote, araw-araw, naiipon ang mga kemikal na iyon. Ang inyong atay, kidney at hormone ay nagtitiis ng pasanin. Para sa atin, bawat dagdag na stress sa katawan ay mahalaga. Kaya hinihikayat ko po kayo na isaalang-alang ang pag-upgrade sa isang bote ng salamin o stainless steel at punuin ito ng sariwa tuwing umaga. Ito ay isang simpleng pagbabago para sa inyong sigla. Ikaapat na pagkakamali: pag-inom ng tubig sa sobrang busog o walang lamang sikmura. Pagkatapos ng ilang gamot, isipin po ninyo ang inyong morning routine. Umiinom kayo ng gamot kasama ng tubig. Tila direkta po ito. Ngunit kung paano, kailan, at gaano karaming tubig at kung dapat kasama ang pagkain ay maaaring magdulot ng malaking kaibahan. Ang pag-inom ng masyadong maraming tubig ng masyadong mabilis sa walang lamang sikmura pagkatapos uminom ng gamot ay maaaring magdulot ng pagduduwal, paglobo o heartburn. Maaaring mainis ang lining ng inyong tiyan at ang gamot ay maaaring hindi maabsorb ng maayos.
Sa kabilang banda, kung kakain lang kayo ng maraming almusal at pagkatapos ay uminom ng gamot, lalo na ang mga para sa walang lamang sikmura na may maraming tubig, maaari rin itong makasagabal. Ang ating, ang ating digestive system ay mas maselan kaysa sa madalas nating napagtatanto, lalo na sa umaga habang ito ay gumigising pa lamang. Tingnan po si Aling Nena, isang otsenta taong gulang na ginang. Sa loob ng maraming taon, ininom niya ang kanyang thyroid pill na may malaking baso ng tubig pagkatapos ay naghintay para sa almusal. Bigla nagsimula siyang makaramdam ng pagduduwal. Natuklasan ng kanyang doktor na masyado siyang umiinom ng maraming tubig ng mabilis kasama ang kanyang gamot. Hindi makasabay ang kanyang tiyan. Nagsimula si Aling Nena na humigop lamang ng sapat na tubig para lunukin ang kanyang gamot at naghintay ng kwarenta y singko minuto bago mag-almusal. Nawala ang pagduduwal at bumuti pa ang kanyang follow-up blood work. Kaya bigyan po ninyo ng pansin kung paano tumugon ang inyong katawan pagkatapos uminom ng gamot. Kung nakakaramdam kayo ng pagduduwal o hindi komportable, maaaring ito ay kung paano ninyo iniinom ang mga ito kasama ng tubig. Subukan ang mas maliliit na higop at bigyan ang inyong katawan ng sandali upang umangkop. Ikalimang pagkakamali, paglaktaw sa almusal at pagpapalit nito sa tubig lamang. Maraming payo po ang lumalabas, hindi po ba? Maaaring narinig ninyo ang uminom lang ng tubig sa umaga laktawan ang almusal. Bagaman maaaring angkop iyon para sa ilang mas batang individual, hindi ito palaging akma sa mga pangangailangan ng ating mga nakatatandang ginang. Ang pagsisimula ng inyong araw sa tubig lamang at paglaktaw sa almusal ay maaaring tahimik na makaapekto sa inyong katawan at antas ng enerhiya sa paglipas ng panahon. Kapag nagising kayo, ang inyong katawan ay nag-aayuno. Mas mababa ang inyong blood sugar, ubos na ang mga energy store at kailangan ng gasolina ng inyong utak at kalamnan. Ang pag-inom lamang ng tubig ay maaaring maging ayos sa una, ngunit habang lumilipas ang oras, maaaring makaramdam kayo ng pagkapagod, panginginig o pagkalito sa pag-iisip.
Ang tubig ay mahalaga para sa rehydration, ngunit hindi nito mapapalitan ang mga nutrient na kailangan ng inyong katawan upang tunay na umunlad. Kung susundan ninyo ang tubig na iyon ng kape at wala nang iba, pinasisigla ninyo ang inyong sistema ng walang matibay na pundasyon. Hayaan po ninyo akong magkwento tungkol kay Aling Cora sixty-nine at napakatatag. Nagbasa siya tungkol sa intermittent fasting at tumigil sa pagkain ng almusal tubig lamang hanggang tanghali. Sa una, bahagya siyang pumayat. Ngunit sa lalong madaling panahon, bumaba ang kanyang mood, nawala ang kanyang memorya, at nagsimula siyang umuulit ng sinasabi. Natuklasan ng kanyang doktor na hindi binibigyan ni Aling Cora ang kanyang katawan ng gasolina na kailangan nito. Nang magsimulang magdagdag si Aling Cora ng maliit na almusal, isang nilagang itlog, isang hiwa ng tinapay, ilang prutas, nagbago ang lahat. Bumalik ang kanyang enerhiya, lumiwanag ang kanyang isip. Hindi laging mas mainam ang kaunti, lalo na sa pagkain sa umaga. Ang inyong katawan ay nararapat sa higit pa sa hydration lamang. Nagnanais ito ng tunay na gasolina, kaunting protina, ilang fiber, isang bagay na magbibigay sa inyo ng enerhiya. Kung nilaktawan ninyo ang almusal, hinahamon ko kayo na subukang magdagdag lamang ng kaunti. Isang dakok ng mani, isang maliit na mangkok ng oatmeal o isang fruit smoothie. Magugulat kayo, kahanga-hanga kung paano ang isang simpleng bagay tulad ng tubig ay maaaring maging napakaiba habang tayo ay nagkakaedad. Hindi nagbago ang tubig, tayo ang nagbago. Ang ating katawan ay naging mas matalino, mas nakakaalam sa kung ano ang kailangan nito. Hindi ito tungkol sa pagpaparamdam sa inyo ng takot. Ito ay tungkol sa kamalayan. Kapag napansin natin ang mga banayad na pagbabago, pakiramdam na bloated, balisa o kakaiba lamang, madalas itong banayad na paalala na maaaring kailangan ng maliit na pagbabago ang ating routine. Kaya marahil, bukas ay pipiliin ninyo ang tubig na room temperature, hihigupin ito ng dahan-dahan, gagamit ng bote ng salamin o ipapares ang inyong tubig sa isang simple at masustansyang almusal. Ang pinakamahalagang aral na maibabahagi ko mula sa aking mga taon sa medisina ay makinig sa inyong katawan, mga mahal na ginang. Patuloy itong nagbibigay sa inyo ng feedback. Ang, ang mga maliliit na pagsasaayos na ito ay tungkol sa paggalang sa kamanghamanghang makina na inyong katawan, lalo na habang ito ay nagkakaedad. Mahalin po ninyo ito, maging banayad sa inyong katawan at paglilingkuran kayo nito ng husto. Gusto ko po sanang marinig mula sa inyo. Ano ang isang bagay na natutunan ninyo ngayon na maaari ninyong subukan? Mangyaring ibahagi ito sa mga komento. Suportahan po natin ang isa't isa. Kung nakita ninyong kapaki-pakinabang ang talakayan na ito, mangyaring mag-iwan ng komento, i-like ito, ibahagi sa mga kaibigan na maaaring makinabang, at mag-subscribe para sa mas maraming kaalamang nilalaman. Salamat po sa panonood at magkikita-kita po tayo sa susunod na video.